May mga nagdatingan na towing dito guys. Uh, nire-wrecker po o tinutow. Tinutow po yung mga
Dito, pag drop, drop, drop off, alis yung driver.
mga sasakyan na dito nakaparking. Ayan. So nililinis po yung lugar na to. Nililinis, nililinis. Ayan, may mga nagdating ang mga M M D A. Ayan po, at uh, sunod-sunod po yung wrecker o towing na dumarating. Ayan, nililinis po. Wala pong uh, kailangan, ay, wala pong kailangan nakapark dito sa lugar, sa area na to. Ayan. Dami guys. May nasampulan na, ayun, na wrecker na. At ito dito, uh, sinasabitan na, yan, para hilahin. So, nasan kaya yung driver? No? Nasan kaya yung driver? At ito nga, napaka ilang ilang uh, towing truck din ang dumating dito, pati yung mga paninda. Yun, nasan kaya yung driver, ano? Ayun, hindi nila alam na nililinis na itong area na to. Yun guys.
Akala niya, batas na siya eh.
Mm, yun.
Wala, yung mga I N C daw siya, hindi daw siya matuto. Confident siya eh.
Kasi ang dami kasi na I N C rito kanina, akala niya parkingan siguro ng I N C.
Oo. Hindi pwede. Eh, siyempre, may dadaan-dadaan pa rin dito. Kahit sabihin mo rally ng I N C to, hindi pa rin naman hawak ng I N C to eh.
Ibang area pala to.
Hindi sila pwede magreklamo dyan. Na, bakit sila tinanong? Eh, ano ng I N C yan? Hindi naman nila hawak yan.
So nagagalit si sir dahil eh, hindi nga ano, hindi nga, hindi nga daw ano ng I N C.
Sa ulo.
Yun si sir. Oh.
Akala ko
So nire-wrecker guys, pinalilinis at uh, ang daming uh, M M D A, ayan. So ilang uh,
Wala sa tamang parking kayo kasi kung wala kayo sa tamang parking ay pwede po nila kayong hulihin, titikitan, o kaya ay ituto kung walang driver.
walang driver, so kaya hihilahin. Ayan.
Bahala na yun.
Taga Manila Hotel po yata yun, yung uh, ano na yun.
Sa grandstand. Sa may gilid na side.
So ayan guys. Ang dami oh, hanggang dun oh. Ang daming uh, oh, yun. Nilinis yung uh, area na to, nilinis hanggang doon. Tinoto po yung mga nakaparking. Lahat po ng nakaparking, wala pong uh, uh, ano no. So lahat po, ayun oh. So kahit wala pong driver, talaga maisasampa nila yan dahil na uh, special uh, specialist po yung uh, pinang ano niya, pinanghahatak po talaga yan. Ayan. Yun. So hatak po yan lahat at napakaraming uh, M M D A na dumating. Ito po yung uh, mga member ng I N C, sila po yung scan. Ayan. At ito na. So ilang uh, ilang uh, sasakyan din tong uh, nahahatak nila. Ito. So unahin muna natin tingnan to. Ito, to, to. Kasi talagang uh, sa ayaw at sa gusto, eh sasampa po talaga yung ano na to. Kahit na naka-handbrake. So buti na lang kanina, uh, pinarking ko na yung motor ko dyan, buti na lang uh, inalis ko ng uh, ano, parkingan.
So yun. Tapos balik ulit tayo dito guys. Dahil dito napakarami dito. Yung isa tinatalian na kasi, ayan o, in- inatrasan na. Inatrasan na, tinali na. So Innova itong uh, hinahatak na to. Nasaan yung driver? Wala. So paano yan? Hindi na ano. So ito huling-huli natin guys kung paano itali at uh, hatakin yung mga sasakyan ng uh, mem mga miyembro ng uh, I N C na dito pumarking. Uy pre. At meron pa rin doon. So kabi-kabila po yung paghahatak. Alam ko doon yan dadalhin, ha? Oh, doon sa may Diwata. Kaso linggo ngayon. Oh, kaso linggo ngayon. Bukas yan. Kaya holiday pa bukas. Manila sa Pasay holiday. So medyo mahihirapan yung may-ari nitong naturang sasakyan guys kasi una-una linggo ngayon, pangalawa holiday po bukas. Ito na po yung ano, yung ano. So ayan, ayan yung mga hinatak. Ayan.